Samahan niyo ako ngayon mga kabisdak, meron akong client meeting. So pupunta ako sa opisina ng client ko. Ito, meron akong dalang document para sa kanya. Sobrang madali lang yung meeting ko mga kabisdak, mga 5 to 10 minutes lang. Meron lang kaming pag-uusapan. And after that, samahan niyo ako mga kabisdak na bibili ng Christmas gift para sa exchange gift sa office namin. So andito tayo no sa Hyde Park. Yan pala yung St. James Station mga kabisdak. Yan no, dun. St. James Station. And then that time, yan yung Westfield Mall. And nakapunta na tayo dyan last week mga kabisdak sa last vlog natin. Ito palang David Jones mga kabisdak. Isa to sa mga sikat na department store dito sa Australia. Kaya na mga building dito mga kabisdak. Woo! Nakita niyo yan mga kabisdak, ano? Meron naglilinis ng window, isang window cleaner. Meron akong kaibigan mga kabisdak, Pinoy din, ganyan yung trabaho niya ngayon dito. Sobrang laki ng sahod mga kabisdak, nasa 40 to $50 per hour. Ganun kalaki kasi delikado yung trabaho nila oh. Andito tayo sa Martin Place na side mga kabisdak. At kita niyo yung building na yan, yung may number 7 na kulay red. Ano yan mga kabisdak? Office ng Channel 7. So isa sa news channel dito sa Australia, sa Sydney. So andun yung Christmas tree mga kabisdak. So daan lang tayo kasi iba yung pupuntahan natin. So yung trabaho ko mga kabisdak no, minsan nagmi-meet din ako ng clients, pero minsan lang kasi yung kadalasan sila yung pupunta sa opisina namin. Eh ngayon dahil sa COVID at holidays kasi magpapasko, so nag-offer ako na ako na lang yung pupunta sa opisina nila. Kasi pakita ko lang mga kabisdak itong building na nasa likod ko mga kabisdak kasi sobrang ganda kasi niya. Yan oh. Kita niyo yan? Ang gandang building mga kabisdak. At nakapasok na ako dito mga kabisdak. Meron akong client din dito na andan yung opisina nila. Alright. Teka lang. Takbo, takbo. So malapit na tayo mga kabisdak. Konting kimbot na lang at darating na tayo sa opisina ng client ko. Pakita ko lang sa inyo ah. Ang tataas ng mga building dito. Ito kasing area namin mga kabisdak, itong town hall no, kung saan yung opisina ko. Ito yung ano, para sa akin ito yung main or city center ng business district. So ito yung sentro ng mga offices, ng mga buildings nandito sila lahat.
So naalala ko dati mga kabisdak, no, nung bagong dating kami dito, naglalakad ako sa area na to as a cleaner para maglinis ng opisina. Ngayon, naglalakad ako para pumunta sa opisina ng client ko as a professional na, di ba? So hindi talaga natin alam yung panahon mga kabisdak, yung mga opportunity. Basta yung para sa akin, continue mo lang yung ginagawa mo for improvements, di ba? As long as wag kang gumawa ng mga pangit at maling bagay kasi meron at meron talagang opportunity na darating mga kabisdak. Ang daming motorbike na nakapark dito mga kabisdak. <laughs> Parang yung mga motor sa atin. Scooter, ano to? Scrambler, scooter, scooter. Ang ganda nito. Parang ninja bike. Scooter uli. Daming bike ah. Suzuki 250 bike, Suzuki motorbike, at ito. So malapit na ako sa opisina ng client ko mga kabisdak. So later na lang, later na tayo mag-vlog uli kasi bawal mag-vlog doon. Itong street na to mga kabisdak ko. Abroad na abroad yung dating. Andun yung Harbor Bridge, malapit nang makita sa video. Pero hindi kasi tayo pupunta dyan. So dito yung ano natin. Dito yung direction natin. Sobrang hangin ngayon mga kabisdak. Kaya masarap maglakad-lakad, hindi mainit. Ano kaya ano yan? Ano kayang building na yan? No? Dito tayo papasok. Let's see yung loob ng building nila. Ano mga nandito? So let's go inside. Let's check. Ang ganda ng Christmas tree mga kabisdak. So, tapos na yung client meeting ko. So na ngayon, babalik na tayo sa opisina ko mga kabisdak para bibili tayo ng ano no, ng exchange gift para sa Christmas namin. At the same time, lakad-lakad lang tayo dito mga kabisdak kung ano yung makikita natin. So mostly ganito yung ambience dito sa Sydney City mga kabisdak, no, during lunch break. Mostly chill yung ano, yung working environment dito. Hindi pressured yung mga tao, minsan nag-iinom during lunch break. So ibang-iba siya sa Singapore kasi very pressured din yung sa Singapore. Napaka-cute na tindahan na ito mga kabisdak. <laughs> Inviting siya para bumili ka sa loob. At ito, opisina siya uli. Restaurant pala, chop house dun. Hindi tayo kakain dyan mga kabisdak, wala tayong budget para dyan. At Ooh, ito yung bus dito sa Sydney mga kabisdak. Bus. So itong tindahan na to mga kabisdak, ito yung tindahan ng Rolex, yung mamahaling relo. So tingnan natin mga kabisdak yung display nila. Kung maganda ba? Ang ganda oh. So andito ulit tayo sa Martin Place mga kabisdak, no, yung merong malaking Christmas tree. Diyan oh. Andun yung Christmas tree. So dadaan lang tayo. Ano ba yan? Chinese Community Party. Pero merong something na nangyayari, merong event mga kabisdak. Ang daming Chinese. Mga Chinese. Safe from the... Iwan ko mga kabisdak kung ano to. Parang ano, may event yung mga Chinese community dito. Nababasa ko merong mga about sa coronavirus or something. Tingnan natin saglit. Tingnan natin saglit mga kabisdak kung anong nangyayari dito.
Engagement with the CCP that has set the world on a path.
Ano pala sila mga kabisdak? Parang nagrarally ba yung Chinese community dito? Parang anti-Chinese government sila. So parang gusto na daw nila i-end yung dynasty ng Chinese, yung pagka-dominante ng Chinese. So tayo, diretso lang kasi Filipino tayo. <laughs> Hanap tayo ng pwedeng kainan dito mga kabisdak kasi gutom na ako. So andito pa rin tayo sa ano mga kabisdak, sa Martin Place. Maghanap tayo ng pang Christmas gift at kakain ako ng lunch. Ito pa lang paglakad-lakad ko ngayon dito mga kabisdak, no. Meron tong bayad mga kabisdak, i-charge ko yung client ko. So nasa traffic light na tayo. Sobrang busy talaga tong area na to mga kabisdak. Malapit kasi siya sa train station. Kaya maraming tao. So chill. Ayos, di ba? So dito tayo bibili sa Priceline mga kabisdak, pharmacy na pang Christmas gift natin. Meron kasi mga ganitong items mga kabisdak na maliit lang. Tapos yung meron kasi kaming wishlist, eh tatlo yung nilista niya. Yung first na nilista niya is gift card daw, $20. Tapos yung second is ganitong items galing sa Priceline. And then yung next naman is ano, cooking oil. <laughs> Pero parang nagjo-joke lang yun sa cooking oil. Yung bibilhin ko mga kabisdak ito, $30. Ito. Actually, yung amount namin is $20 lang, pero okay lang. Pasko naman mga kabisdak, $10 lang naman yung diferensya. At least matutuwa yung bibigyan natin ito. <laughs> Alright, bayad na tayo. Alright.
So ngayon mga kabisdak, kakain tayo ng lunch at ito na no, nabili na natin yung pang Christmas gift natin. So kakain lang tayo ng lunch mga kabisdak, at ngayon wala akong maisipan kung saan ako kakain. So nakapag-decide ako na sa tumunog yung kumpana mga kabisdak ko. So ano na, ibig sabihin alas 2 ng hapon. Dalawang tunog. So sa KFC ako kakain ulit mga kabisdak, no? Very unhealthy. Pero isa kasi yung KFC sa mga mura ba, may murang meal. Kasi yung babayaran ko is ano lang, $9. Pero minsan lang naman to mga kabisdak.